Pulang-pula ba ang iyong dashboard? Nireregla? Char. Hi mga palangga! It's me again, Mommy Maria. Welcome to my channel. Palangga, kung bago ka po sa channel, please pa-subscribe naman po at pahit ng notification bell para po ma-update kayo kung may bago akong i-upload na video. Maraming salamat mga langga. Kung may mga tanong kayo palangga patungkol sa Facebook, please huwag kayong mahiya, mag-comment down lang po kayo at itry po natin yang sagutin. At kung gusto niyo din pong magpa-shoutout, just comment down below po. And let's start!
Pulang-pula ba ang iyong dashboard? Nireregla? Char. Anyways guys, i-share ko lang po to guys. Meron kasi akong taga-suporta na nag-message sa akin, si Ma'am Jo. Nagtatanong siya at nagwo-worried siya kung bakit pulang-pula yung dashboard niya at nababahala siya kasi nga nag-, nakikipag-engage naman siya. Nag-a-upload daw siya ng video araw-araw, nagla-live siya at naging star sender na siya this time. So kung saan naging ginawa niya yan lahat at naging star sender siya is mas lalong bumaba ang kanyang dashboard. Kaya nag-worried siya kung may labag ba siya ng violation or kung ano ba yung nangyari, bakit naging pula. So ipaliwanag po natin yan guys, ano yung mga dahilan at kung bakit po namumula ang ating dashboard. Pula ang inyong dashboard, huwag ka pong ma-stress at huwag mo pong problemahin yan kasi hindi ka po nag-iisa. Halos lahat po pula. Maging ako, pula din ang aking dashboard. Simula nung August one hanggang ngayon, pula din po siya. Hindi man lahat, pero namumula po siya. Ano nga ba ang dahilan kung bakit namumula ang ating mga dashboard? So, ang ating dashboard guys ay meron tayong reach, meron tayong net follower, engagement or interaction, yung three seconds views at yung one minute views natin. Unahin po natin ang ating net followers. Kung yung net followers mo ngayon guys ay pula, ibig sabihin, kukonti lang yung nag-follow sa'yo this month compare to last month. Kaya pula yan siya. So kung green naman ang yung net follower, ibig sabihin, mas marami pong nag-follow sa'yo this month compare last month. Ngayon, doon naman po sa inyong, uh, engagement or interaction, kapag pula po ang inyong engagement, ibig sabihin, konti lang po yung nag-react, nag-comment, nag-share ng inyong mga videos. Kapag naman po kulay green, ibig sabihin, and congratulations, mas marami pong nag-react, nag-like, nag-share, nag-comment ng inyong content or post this month. Okay? Doon naman sa, uh, three second video views, kung pula naman po siya, ibig sabihin, konti lang po ang nanood at nag-views ng inyong, uh, content or video this month compare po last month.
Kung titingnan nyo guys, meron tayong twenty-eight days. Ngayon, click nyo po yung See More Insight. Sa loob niyan guys, click nyo po yan. Last twenty-eight days. Meron po yan siya sa babang today, seven days, fourteen days, at twenty-eight days. Ngayon, twenty-eight days po yan siyang nakikita nyong may pula. Ayan. Pula po. Tumaas lang po ang aking reach. Ngayon, i-click ko po yung fourteen days. O, di ba sa fourteen days, puro po siya green lahat. So, okay yung performance ko. Nung last seven days naman, ayan, green din po siya lahat. So, wag na po kayong mag-alala guys.
Eh, wag ka nang mag-stress guys, wag ka nang mag-isip. Ito ay isang basihan lamang po ni Facebook para ma-update niya po daily yung ating ginagawa, kung gaano tayo ka-active at kung gaano tayo ka-pursigido sa ating pagiging content creator. So, dun kayo maproblema guys, at dun yung lagi nyong asikasuhin yung pagtingin ng inyong support inbox, yung mga alert nyo, yung profile recommendation nyo. Yan po ang lagi nyong i-check, wag yung dashboard nyo kasi para lang din po yan siyang report card natin sa eskwelahan guys. Katulad din sa eskwelahan, everyday din po tayong uh, ina-update at binibigyan ng grade ng ating teacher everyday na performance po natin. Ganon din yan po kay Facebook. So, ang alalahanin natin guys, yung ating mga violation. Kaya i-check nyo po yung page recommendation nyo araw-araw at lagi-lagi. Baka kasi meron na po kayong violation at doon babagsak ka talaga doon. Kaya yung support inbox nyo, yung alert nyo, i-check nyo po yan lagi para po mabura nyo na agad kung meron po kayong flag content. Yun, mahirap po yun guys. Kasi pag hinahayaan mo po yun, posible po yung maging high risk yung inyong account at hindi po kayo mabigyan ng earnings. Kaya yun po yung asikasuhin nyo, wag yung dashboard nyo. Okay. At laging gumawa ng mga content na high quality content at engaging na mga videos para po lagi pong kulay green ang ating dashboard. Sana may natutunan kayo sa video to. Please share this video para marami pa pong makakaalam at makakatulong at hindi na din po sila ma-stress. And follow nyo ko for more tips. Thank you so much.